Kaya nga iniisip ko ano yung portion na may problema. Baka yun yung portion na barado rin yung imburnal. Yung mga main ano, kaya papacheck ko nga ngayon. Kasi wala naman doon. Wala doon. So dito lang.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Okay mga kababayan, napanood nyo ba ang maiksing video clip natin dito sa unahan ng video natin na to? Kilala nyo ba kung sino siya? Yan po ang aming mayor dito na si Isko Moreno. I-share ko lang to dito sa aking YouTube channel para hindi natin makalimutan ang ginawa ng ating mayor dito sa Maynila. Ayan po mga kaibigan, ngayon po ay maulan na panahon, no? Lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, maulan dahil nga dito sa bagyo na mayroon ngayon. Kaya ko siya gawan ng reaksyon itong video na ito ni Isko Moreno or ni Mayor Isko Moreno dahil siya talaga siya sa isa sa mga hinahangaan natin pagdating sa pamumuno sa ating bayan. So isa siya dapat katulad niya ang gusto natin maging pinuno sa ating bayan dahil nga sa kasipagan, diskarte, malasakit sa bayan at puso sa bayan. So ito yon. So nakita nyo ba? Umuulan, bumabagyo, eh talagang personal niya mga pinupuntahan yung mga lugar-lugar na kung saan binaha dito sa Maynila dahil nga ngayon ay maulan. So ayan, pakishare naman ang video natin at syempre paki-like at syempre paki-subscribe na rin yung ating YouTube channel, Kuya Isko Official and Gwapongbyaherotv at syempre yung ating Facebook na ito, Charles Francisco. At syempre, mag-comment kayo mga kababayan, sasagutin natin kung mayroon kayong mga katanungan. Ako po ay nandito sa Maynila, taga Maynila tayo at talagang nasasaksiyan natin kung anong mayroon dito sa pamamalakad ni Yorme or Isko Moreno. So, ganito ang gusto nating pinuno sa ating bayan, yung mga ganitong style or mga ganitong tao, no? Na kung saan talagang hindi lang basta-basta inuutos yung mga bagay-bagay na kailangan gawin. So ikaw mismo bilang isang pinuno talaga, ang mangunguna sa mga dapat mong gawin. Kaya ginawa ni Mayor dito or ni Isko Moreno dito, ito po sa parting Taft Avenue, no, dito sa may UN Bandayan eh, na kung saan siya mismo ang nag-inspeksyon doon sa lugar dahil talagang bumabaha yung lugar na yan. So yan kasi mga bumabaha dyan sa Manila, sa Taft na yan, kahabaan ng Taft na yan, mula sa parting Kalaw, no, papunta na yan ng hanggang Vito Cruz. Yan, mabaha talaga yung kahabaan ng Taft na yan. Then syempre, yung sa may San Marcelino, yan, bumabaha din yung ilang kahabaan na yan. At syempre, yung talagang kilalang kilala na kung saan na binabaha yung Espanya. Panoorin natin yung video at makita natin kung paano sila nag-inspeksyon sa kasagsagan ng ulan. Ito yung video ni Isko Moreno.
Hindi inalintana ni Yorme or Isko Moreno ang kasagsagan ng ulan na kung saan aktual na inspeksyon itong kahabaan ng Taft Avenue, itong mga bumabaha na area na kung saan umaapaw ang tubig dito sa mga nasabing lagusan. Ang mga panahong ito ay baha sa kalakhang Maynila dahil nga sa maliban sa ulan ay nagpakawala pa ang mga dam. Kaya isa sa mga naging sanhi ang pagbaha dito sa buong lungsod ng Kamaynilaan. So ayan po, no, at kasalukuyan tuloy-tuloy ang inspeksyon.
Nakakaawa yung PGH, pinasok ng Kausapin natin si Doktor. Pero check natin. Yung mga main buksan natin. Yung mga ganyan kalalaki, marami nang tao. Kaya nga iniisip ko ano yung portion na may problema. Baka yun yung portion na barado rin yung imburnal. Yung mga main ano, kaya papacheck ko nga ngayon. Kasi wala naman doon. Wala doon. So dito lang. Kaya lang, nandito yung LRT. Kawawa yung mga sasakay ng LRT. Para masilip natin kung may laman ba o wala. Instead of pointing finger, basta natin, check. May na, may ano, lupa, action, balik. Pero sabay-sabay. Hindi lang UN. Saka sayang ilaw, oh, Randy, nakabukas. Oh. Pati doon, yung sa amin.
Gana yung boss eh. Pag medyo pag makulimlim boss, nag-automatic eh.
Photocell. Oo. Kawawa tao. Nahirapan sila makapag...
Hindi, madilim sir. Automatic yung boss.
Ingat ka, ha? Hey! Uwi na kayo! Uwi! Uwi na!
Kaya kayo, yung mga basura ninyo. Ayan. Yung sino may-ari?
Sino po may-ari? May-ari.
Sino may-ari?
Ay.
Kaya kayo, yung basura ninyo. Hindi nandudumi sa imburnal. Ingatan ninyo. You make sure na hindi nyo tinatapon kung saan saan. Tama.
Global na cellphone ko na ano. Papumigal.
Alright mga kababayan, panood natin yung video. Kung ang isang pinuno is katulad niya, lahat dito sa ating bayan is siguro maganda ang takbo ng ating bayan or ang Pilipinas. So, ilan lang sila na nakikita natin na ganyan, talagang sila nangunguna sa mga pangunahing gawain. Katulad ng Pasig area, nakita nyo di ba si Vico Sotto. At mayroon din yung nasa Nueva Ecija, katulad ng pandemic, talagang kilalang kilala siya, si Kuya Iming ba yun? So yan, mayor din doon yun. Then sa ibang lugar, wala tayong masyadong nakitang ganun ka sigasig or ganun ka sipag. Siguro hindi natin pagdamot na po pwedeng maging pinuno sa ating bayan or sa Pilipinas, no? Yung mga ganong tao. Kasi kung iyan ay nagagawa sa isang city, eh paano pa kaya kung gawin sa buong bayan. Eh di gaganda ang ating bayan. So bagkos yung mga kritiko dyan, yung mga bumibira pa rin na kahit nakikita na yung mayroon ang ginagawa, kasi gano'n naman ang Pilipino, wala kang ginawa, mayroon pang masabi. May ginawa ka, mayroon ding masabi. Pero doon ka na sa may ginawa. Nakita nyo naman ito si Isko Moreno. Kaupo pa lang pero nagsisimula na kaagad, nakikita na kaagad natin yung mga ginagawa niya. Kaya nga siya nagustuhan ng tao. At ako mismo saksi nung pandemic dito sa amin is walang gutom, bagkus sobra-sobra ang ayuda ang mayroon. At ito ang pinakamaganda dahil hindi ka tatanungin kung butante ka ba o hindi. Basta residente ka or nakatira ka dyan, kahit nangupahan ka or ilang araw ka pa lang nandyan, basta nandyan ka at inabutan ka, mayroon kang ayuda. So ganun lang siya. So di katulad ng iba, natatanungin ka ba kung ilang taong ka na nakatira dyan o ano-ano pa mga hinihingi nila sa'yo bago magkaroon ng ayuda or magkaroon ka ng ayuda galing sa gobyerno. Okay mga kababayan, no? At yun lang ang masasabi ko at mai-share ko sa ating mga kababayan yung situation dito sa Maynila sa ngayon. Dahil maulan, talagang ang ating mayor dito ay talagang aktual niyang in-inspeksyon lahat ng mga bumabahang lugar para nga naman magawa ng paraan at solusyon. Yan, number 1 po ang basura dyan. So yan, shout out sa ating mayor, Yorme Isko Moreno. So pareho kaming Isko Moreno nga lang siya. Eh tayo eh mas gwapo sa kanya. So, ayan mga kaibigan, no? At abangan ninyo sa mga susunod pa nating video ay aktual din nating videohan or makakasama si Isko Moreno son kasama sa mga operation. So shout out pala kay Ate Milby. Yan, aktual silang nagla-live lagi yan sa mga pinupuntahan or mga ginagawa ni Isko Moreno si Ate Milby Vlog. Yan, shout out sa inyo, naka-live siya kanina. So yan po, maraming maraming salamat. Muli Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero TV at yung ating Facebook account, Charles Francisco. Yan lang, share ko lang po sa inyo mga kababayan na yung Maynila is may gobyerno na sa ngayon. Sabi nga ni Isko Moreno. So yan, nakasubaybay lang din tayo sa mga sitwasyon, sa mga dapat gawin. Pero abangan nyo at sa mga susunod is mayroon din tayong mga vlog na makakasama natin siya. At yun nga, may challenge pa si Yorme Isko Moreno, no? Na yung mga vlogger daw is mag-video, videohan yung mga tulonggis na mga gumagawa ng kalokohan, no, dito sa Maynila or sa daan man is may premyo pag isend sa kanya ang video. Okay, so abangan natin yan kasi pag naka-video tayo dyan, sigurado sisikat ka. <laughs> So muli, Kuya Isko Official, and maraming salamat. Thank you very much at mabuhay Maynila, Luzon, Visayas.
1, 2, 3, come on!